Who support, sino sinusuportahan mo dito?
Kasi nakasama ko po itong <laughs> taong ito, itong actor po na ito sa isang series po last year po na hindi pa po lumalabas yung series po nakasama ko si John.
Si John.
Tapos ito na nga po, grabe, nanginginig pa ako kasi kakaiyak lang namin doon po sa gilid. Tapos masasabi ko lang po sa movie po talaga ay napakaganda po. Habang pinapanood ko po siya, talagang mapapabalik ka dati. Napaka-nostalgic po niya kasi siguro po halos lahat po sa atin talagang alam po natin yung mga kanta ni April Boy. At ay, opo naman, 5 years old ako, yung kuya ko 6 years old, laging kinakanta, hindi ko kayang tanggapin, hindi ko makakalimutan yun.
Ikaw ba naabutan mo? <laughs>
Kaya talagang napapabilib din ako kay John kasi po,
First niya to na big break, di ba?
yes po, at saka hindi lang po yun, inaral niya po talaga yung boses ni April Boy. Sa mga hindi nakakaalam po, boses niya po talaga <laughs> yun.
Kaya nga,
Tinrabaho niya din po yun. At ito po, yung pinakahinahangaan ko po, while nagawa siya po ng movie, kasi sobrang iniidolo na namin si April Boy. Napakaganda po talaga ng storya po niya.
storya niya.
Hindi po biro yung pinagdaanan niya bago niya po makamit yung pangarap niya. Kaya naiyak ako kasi napakamahal niya yung pamilya niya. Tapos, isa din sa
Natutunan mo.
natutunan ko ay napakahalaga po na may katuwang tayo sa buhay lagi.
Oo.
Kasi mahirap kapag may gusto kang tatahakin na pangarap mo, mag-isa ka lang. Kaya sobrang bilib ako sa asawa ni Mr.
Mm.
April Boy. Talaga.
Napaka-ideal wife, no?
Opo, grabe.
<laughs> Ikaw ba pag nagkaasawa ka ba, ganun yung gusto mo?
Yung parang, ay, may true love.
Through thick and thin, through sickness and health, di ba?
Ay, oo naman po. Lahat naman po yata tayo deserve natin ng ganong pagmamahal po. Pero anyways po, gusto ko lang po mag-congrats kay John tsaka kay Kate. Sobrang galing po nila at buong production po ng April Boy.
Kamusta muna yung performance ni John sa'yo? Dahil first big break niya to.
Grabe po. Kahit po nung dati pa lang po talaga, halos kami lahat po, kahit nag-ano lang po kami, kahit script reading lang po kami nung kasama ko po si John, talagang napapabilib po kami talaga sa acting niya. Tapos, yes po, grabe.
Talented pa sa singing, di ba?
Tapos talented na po siya sa musika po. Tapos kami ni Direk Carlo, sobrang naging close talaga namin si John. Kaya talagang sinusuportahan namin siya kasi nagte-teatro na din po siya. Tapos ngayon, ay, may sarili na siyang movie. John, grabe ka ne!
<laughs> Message message mo sa kanya.
Ikaw na talaga ne. Dang, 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 sobrang nakaka-proud ka. Sobrang proud na proud kami. Lahat kami, Happy Crush Family, in behalf of Happy Crush Family.
Yan yung ano yun, parang ano niya?
Ako, yes po, yun yung title po ng naging series po na kasama po si John. In behalf of Happy Crush Family, sobrang proud na proud kami sa'yo. At nandito lang kami para suportahan ka. At hindi kami nagkamali talaga day one pa lang na sa talentong meron ka. At hindi lang po yun, napakabusilak talaga ng puso ni John.
Mm.
Kaya talagang mas marami pang biyaya ang matatanggap mo.
Panigurado yun dahil napakabait po.
Sa'yo naman, anong next sa'yo after ma-release yung song mo ng English version, 'di ba?
Wait na, wag na ako!
Hindi, pero ano lang, update lang sa'yo, update lang.
Sa sunod na lang, punta na lang kayo sa ASAP. Doon na lang yung interview tungkol sa akin.
<laughs> Ang daya, hindi kami makakapunta dun.
Hindi, kay John na lang po muna to, tsaka kay Kate, tsaka sa April Boy Family.
<laughs> Ah, sige.
Oh, wait lang, wait lang.
Ay, ay,
Baka maano ka.
May konting kwento naman tungkol kay John.
sir.
Paano kayo nagkasama?
Opo.
Paano kayo nagkakilala?
No, kuya, hindi nakinig si kuya po.
Ay, hindi.
<laughs>
Alam ko.
<laughs>
Ako na late ako ah.
Oh, late kami.
Ah, na-late, na-late.
Oh, late kami.
And then, gaya po ng sinabi ko kay Sir, <laughs> nakilala ko po si John sa isang series po na title po ay Happy Crush, na more than a year na po namin na nagawa po. Last, yes po, pero hindi pa po siya talaga na-release po.
Series ba 'yan?
Pero saan siya introduce man?
Po?
Taiwan?
Hindi pa po namin alam at kung meron man, hindi pa yata pwedeng sabihin.
Announcement, ah.
Pero sobrang proud na proud kami sa kanya talaga. Yung iba lang sila direk, hindi sila nakapunta kasi nag-busy sila bigla po. Kaya sayang po.
Buti ikaw hindi.
Kung alam niyo lang kung gaano kami ka-close lahat. Sobra.
Sino-sino pa kayo doon sa series na yun na parang
Ah, si John, si Kelvin Miranda, at saka si Zack. Si Zack.
sa...
<laughs> May bulong-bulong talaga.
Kasi baka kasi surprise, tas baka...
Ayaw iingay.
Ah, hindi mo siya ano, oo.
Pero may nakakatuwa. I'm sure touched si John sa pagpunta mo rito, sa support mo sa kanya dito, no?
Opo.
Nakita na ba kayo sa loob?
Sa series po ng Happy Crush, si John, si Direk, tsaka yung makeup artist ko, sila yung tatlong pinaka-close ko. Kaya hanggang ngayon magkakaibigan pa rin po kami. So,
So siya personal na nag-invite sa'yo na manood.
ay, kahit hindi niya po imbitahan, pupunta kami.
Ah, susuporta mo talaga.
<laughs> Pupuntahan namin siya.
So, gano'n kayo ka-close talaga ni John, oo.
Opo.
Nakita ka na niya ngayon? Hindi pa.
Opo!
So, ano sabi niya?
As hindi kami sanay, hindi ako sanay po na seryoso siya doon kasi baliw po kasi.
Nagpaalam nga siya, kumaway-kaway na lang.
Baliw kasi yung tropang yun. <laughs>
So, ano sabi niya na nakita ka niya ngayon dito? Okay, okay ka lang ba dyan?
Yun po, sobrang saya po.
Baka
Sana masaya siya.
<laughs> Na nakita ka niya. Isang busy Maymay nakarating sa isang ano, 'di ba?
Ala, hindi po, hindi po. Ala ko,
nagulat siya sa'yo talaga.
<laughs>
kahit sino naman po yata kapag kaibigan mo, syempre.
Mm.
Napakabuti mo talaga kaibigan.
Ay, thank you po.
<laughs>
Ikaw, mabuti ka po siya.
<laughs> Hmm.
Kaibigan siya.
O, yun na.
Ay, ano sasabihin mo?
Ay, thank you po, thank you po.
Pag nagkita kayo ni John, kasi napanood mo na yung movie, no?
Ay, ang kulit po niya talaga kanina pa.
O, ako, wala ako kanina, Maya. O.
Grabe, sabi ko, ano, nagbibigay pa ng mga ano, ng mga oil na. <laughs> Kasi wala po ako, ay, wala, wala, wala. Kasi nga, ano, akala ko nga po hindi ako makaabot po kasi may work.
Sana pala kinuha ka ng cameo, ang daming nag-cameo role dun sa ano, hindi ka ba na-invite para mag-cameo, 'di ba?
Ay, sayang nga po eh. Baka mag-bangs din ako, tsaka <laughs>
Kaya,
<laughs>
pero hindi, na-surprise ka ba kung paano niya dineliver yung
Ay, opo. Ay, hindi naman kami na-surprise na sa acting.
Po ni John. Kasi una pala talaga, sobrang galing niya na po talaga.
Nakilala.
Kahit script reading pa lang po, sobrang bilib na bilib na kami ni Direk sa kanya. Oh, sobra. Tapos ngayon, kaya mas masaya lang. Mas sobra.
I'm sure kilala mo si April Boy Regino naman.
Yes po.
Nakalakihan mo din naman siguro siya.
Yes po.
So, seeing John now, ano ba, nakuha ba ni John?
Ay, opo naman. Sa mga hindi nakakaalam po, yung boses po, nung nandun po sa movie mismo, si John po mismo yung nag-aral po. Inaral niya po talaga yung boses ni John.
May,
Alam, wait lang, open pala yung ano ko, yung zipper ko.
Di ba? May, ano ba open ba?
May, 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 May.
Ano ba?
Nakataas naman yung camera namin, di kita.
Ay, May, alam ko ayaw mong, May, last ano lang, hirit lang.
Okey lang.
Alam ko ayaw mong pag-usapan yung about you kasi gusto mong ibigay ito kay John, di ba? Pero ano lang, kasi kung
Oh, na!
Ayaw niya.
hindi, iba to, kung siya natutuwa ka sa kanya, ano na lang reaction mo kasi marami din natutuwa sa'yo.
Gusto niya kay John yung title. Ay, oo, pwede.
Like yung fashion show the last time, kung paano mo yon?
Ma'am, promise, sasagutin ko po yan. Pagpupunta kayo sa ABS, punta kayo doon.
Hindi na
Doon
May, eto na
pwedeng gano'n na
na tayo
lang.
ngayon.
magkwentuhan tungkol sa akin.
Isa na lang daw dahil part ka naman ng Hello Love Again, kamusta naman?
Eto na lang.
Ano masasabi mo sa success ng sequel?
Success. Big success.
Yun na lang.
Alam niyo po ba, sir, nasabi ko na yan.
Hindi pa namin alam.
Kailan?
Hindi pa,
<laughs>
Hindi namin narinig.
hindi pa.
Hindi, sobrang, syempre, sobrang masaya.
Absent kami ron.
Comment mo lang siyempre kay being
Oo naman po, sobrang blessed, sobrang masaya. At sa mga susunod ko pang sasabihin, punta kayo <laughs> sa ASAP.
Hindi.
Doon tayo magkwentuhan. Tara, tara, tara.
O sige, please invite them na lang to watch itong Idol.
Okay, thank you. Okay. Hello, hello everyone po.
May, usap na raw.
Hello everyone. Alas si Kuya, pag ganito, ganyan.
<laughs>
Okay. Hello po sa inyong lahat po. Naway panoorin niyo po ang Idol. Talagang worth it talaga siyang panoorin. Napakaganda po ng pelikula nito. At sa mga, lalo na po sa mga nakakilala po kay April Boy, marami din po kayo matutunan sa movie po na ito. At ang gagaling din po ng mga artista at ang buong production po ng April Boy. Kaya congratulations ngayon pa lang. Thank you po.
Thank you, May.
Picture na lang.